Tsaka, ito po pala yung good news, oh. Kita niyo po ba yan? Yan. So, nanghihingi, o nangunguha po kasi tayo ng pagkain ng, um, ng kambing. Nangunguha tayo ng ipil. Tapos may nadaanan tayong uh, parang damo. So, hindi ko akalain na Napiergrass na pala yon. Tapos sakto, dumaan yung may-ari, nakamotor. Shoutout kay Sir Ray uh, Soriano sa Barangay Aliaga, Malasiqui, Pangasinan. So yan, nakita niya nangunguha po ako ng Napiergrass. Ayan. So pangkain ng kambing. So sabi niya, kanya raw yon. Uh, mabait naman po siya, hindi naman po ako sinitaan. Sabi niya pa nga sa akin, um, kumuha ka ng, uh, isama mo yung ugat para daw mai tanim ko. So yan, oh, yeah. <clears throat> So yan. So pinakuha niya ako ng may ugat. Ayan, mapapansin niyo, meron dito, may mga ugat po yan. Tapos, uh, sabi niya sa akin, uh, tinanong ako kung may alaga akong kambing, kung doon ba gagamitin niya. Sabi ko meron po. Ano ba yung kambing mo? Sabi ko native lang ho, sabi ko. Tapos iniwi ko lang. Yun. Tapos sabi niya, uh, sige sumama ka sa bahay. Meron ako dong MadredeAgua. Which is ito nga po yun.
Ayan, yung MadredeAgua. Ang sabi niya po sa akin, uh, madali lang itanim niya, madali rin mabuhay. Para lang, para lang daw po siya malunggay o kaya siniguelas. Uh, pwedeng itanim yung sanga. So ito ngayon, pwede natin ipakain ito ngayon sa kambing, sa bibe, sa manok. Ito mga dahon niya ngayon. Tapos yung mga, ito, yung mga stems niya, yan, yung mga sanga, pwede po natin itanim dito ngayon yan. So madali naman daw tumubo yan. Tapos, uh, kung <coughs> mapapansin niyo doon sa, <coughs> excuse me, doon sa unang part ng video, uh, doon po ako galing, yun po yung bakuran nila. At ang lalaki ng kambing. Uh, ang Lunubian po yung lahi. Mahaba yung tenga, at talagang sobrang laki. Eh, nag-uusap po kami kung uh, magbebenta po ba siya nung uh, Anglo-Nubian nila. Kasi kung mapapansin niyo, ang daming anak. Yung tatlong inahin niya ron, puro may anak, puro pares. Tapos isang linggo pa lang, ang laki na. So ang ganda niyang, uh, ang ganda niyang gawing panimula. Tapos may nakita rin ako ron, wild duck. Sabi, hindi raw sila magbi-breed. Though may incubator sila, hindi raw sila magbi-breed. Binili raw yun ng itlog. Tapos, uh, tsaka nila in-incubate. Tapos ngayon, um, sisiw na po siya. Medyo malalaki na siguro, tingin ko rin nasa isang buwan na or mahigit. Ngayon, uh, kakausapin yung anak kung uh, magkano magbebenta ng pares ng wild duck. Subukan lang po natin. Tapos ang pinaka-inaabangan ko po ron, bukod doon sa kambing, yung kanilang, hindi ko pa po alam, nakalimutan ko yung tawag doon sa manok na yun eh. Uh, pa-comment ko sino nakakaalam ng kulay itim yung karne niya na manok. Na sobrang sarap at um, para doon sa mga Chinese, ang sabi raw doon eh, gamot daw po yung ganong klaseng manok. Uh, itim yung paa, itim yung laman, pati yung kulay ng mga feathers niya, mga balahibo. So, uh, kaya binigay niya sa akin yung number niya. So, tatawagan ko pag magagawin ulit ako ng Malasiqui sa kanila. Tapos, tatanungin ko kung magkano yung uh, mapag-uusapan nilang benta sa kambing, isang pares. Tapos, isang pares ng yung itim na manok at saka yung doon sa wild duck. So, yun po yung target natin. So, ito, sa ngayon, papakain po muna tayo. Pati yung ipil, tsaka to. Solve-solve ngayon yung ating mga alaga. So, tingnan natin kung magugustuhan nila at hindi muna tayo magpapakain ng feed. Siguro, magpakain man tayo konti lang. So, yun. Uh, samahan niyo po ako magpakain. Tara!
Silipin din po muna natin yung sa pugad. Ano, solve.
Oops, wala pa. So, kadalasan po kasi, after nilang kumain, tsaka po sila nangingitlog. So ito, hindi na muna natin istorbohin. At naglilimlim pa po siya. So negative pa rin. So, hopefully, makakargahan din po yan later on. So, hindi pa napakain itong mga bibe. At parang hindi pa sila ganun familiar dun sa MadredeAgua. Kaya ang gawin natin, pakainin natin sila. Yan.
Ayan guys, anim na siya. So nangitlog na. Tingnan natin dito sa ating Rhode Island. At pakakawalan na rin po natin itong mga sisiw. Ito, hindi pa nila nauubos. Tingnan natin kung ayun, positive. May itlog na rin. Wala, naglilimlim pa rin siya. Wala. Wala. So, yan.
So yun yung dalawa. Oh. Kunin pa natin yung tatlo. Nakawalan natin sila tatlo. Sila. Hopefully makasurvive po sila. Ayun o, nag-iingay yung inahin na pinakawalan na rin natin yun kasi yung isang itlog niya actually nawala, tingnan nyo. Ayan guys, oh. Pagsilip ko kanina, wala na yung isang itlog. So hindi ko sure kung kinain, pero wala yung mga shells. Hindi ko kabisado kung pati ba shells kinakain ng mga manok pag ano. So, yun po yung hindi natin alam. So, pa-comment po kung kinakain po ba ng manok pati mga shells. Or baka merong uh, nakakuha na ibang ibang predator. Ari, uh, ahas o uh, yung bayawak. So hindi natin alam. Pero nung tinignan ko dito, medyo basa itong ilalim. Ayan o. Ayan o. So feeling ko kinain. Baka pati shell kinakain nila. So yan. So yung lima, nakuha na natin. Iniisip ko tong si Dilaw kung isasama ko na po siya. Kaya nga lang masyado pa siyang maliit. So tsaka na lang po siguro. Yun. So yun lang po yung update natin sa ngayong araw. Uh, sa mga napadaan po dito sa ating munting channel, pa-like, share, and subscribe na lang po. And pa-hit na rin po ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong uploads po namin. So yun lang. Hanggang dito lang sa muli. Peace out.